Kahapon kakwento ako sa isang property dedication. Ano? Nung morning po, meron akong uh, baby dedication sa Taguig and then pumunta ako sa Quezon City sa isang property dedication. May piece of land po doon sa bandang Horseshoe Drive na i-convert into housing. Kinuwento niya how miraculously na-save po yung uh, bahay nila sa Palisade, ano? Yung kung saan yung wildfire ngayon. So sabi niya, may maliit kaming bahay doon, Pastor Jeff, and uh, hindi namin ma-follow up yung kapitbahay kasi nga uh, someone is renting the place, walang tao doon sa lugar namin. So may isa lang vlogger na nag, nag, nag-vlog doon sa Palisade na nahagip ng camera yung bahay nila, nakatayo. Okay, miraculously. Parang yung mga katabi, buong street, sunog, yung bahay nila nakatayo. So sabi niya, ah, grabe lang, I mean, of course, marami pag nakatayo doon and all, at hindi natin sasabi na, na swerte sila and all. Basta prayerful tong babae na to. Sabi nga nung ninety-two-year-old niyang tatay, nakatabi ko rin, ano, kakwentuhan ko rin. Sabi niya, ano, Pastor Jeff, at the end of the day, sa edad ko na to, all material things are nothing compared to the eternal destination natin. Sabi niya, may material things, gamitin mo lang yan, but at the end of the day, yung relasyon mo kay Lord ang magtatawid sa'yo sa eternity. Na, naalala ko lang tong verse na to sa Lucas dose kinse. Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari. So warning po ito ni Jesus kasi one time natanong siya nung habang nagpipreach siya, may isang uh, tumayo out of the blue, out of context yung tanong, Jesus, tulungan mo nga kaming magkapatid magpartihan ng yaman namin. So sabi ni Jesus, bigla kang tatayo, gagawin mo akong referee sa away niyong magkapatid sa yaman. So may tanong lang po ako, ano ba sukatan na isang tag- matagumpay na buhay? Madalas kasi iniisip natin at yung mga kinikwento ni Brad Ted na mga gutom lagi sa material na bagay, sa posisyon, gutom na gutom sa kapangyarihan. Madalas iniisip natin, pag marami tayong pera, pag nasa posisyon tayo, pag maganda buhay, may bagong sasakyan na may plate number and all, mas matagumpay tayo. Sinasabi natin na ito ang, ang, ang sukatan ng success. Pero sinasabi dito sa Lucas, mag-ingat daw tayo dahil ang basis natin ng success ay yung dami ng ating ari-arian. Ang basis natin ng success ay yung antas mo sa lipunan. Ang kasakiman po, ingat tayo, or greed ay mapanganib. Bakit? Pinupuno nito ang puso natin ng maling pagnanasa, nawawala yung ating focus at attention sa Diyos, at ang mundo ang nagiging sentro ng ating buhay. Minsan, dahil sa paghangad ng sobra, no, nagiging self-centered po tayo. Kaya yung iba ngayon, eleksyon, papatay para ma-retain ng posisyon. Mandaraya para ma-retain ng posisyon. Ibig sabihin, you are so self-centered kahit gumawa ka ng illegal at immoral dahil feeling mo, ang posisyon ko kailangan ko ma-maintain para yung success ng tao, makita successful ako. Mga kabrad, alam nyo bang ang konteksto na ito nga, kwento ko, hindi doon ang simula ng success, hindi yun ang basehan ng success. Ngayong araw na to, tanungin mo sarili mo, ano ba pinapahalagahan ko sa buhay?
Nasa Diyos nga ba ang focus ko o nasa mga material na bagay? Sinabi rin sa isang verse sa Bible, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa kasi nananakaw yan, nasusunog yan. Sa halip mag-impok kayo ng kayamanan sa langit dahil ang totoong yaman po nandun sa langit, hindi sa dami ng posisyon mo dito sa lupa. So ang tunay na yaman ay hindi nakikita sa dami ng pag-aari, kundi sa lalim ng relasyon natin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ulitin ko lang po yung verse na binasa ko, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang pag-aari. Lucas dose kinse. Tayo manalangin. Panginoon, tulungan niyo kami, Lord, maitama ang aming pananaw. Mahalaga, Lord, ang mga physical, temporal na bagay, pagkain, bahay, damit. Pero Lord, pag nagkaroon na kami ng greed, labing walo na kotse namin, yung aming uh, relos, ang katutak na na milyon-milyon ang halaga na hindi namin pinipihit dahil baka masira. Sangkatutak ng posisyon namin, in fact, apo ng apo ng apo na namin na nakaupo dyan. Lord, tulungan niyo kami, Lord, yung mga nakikinig ngayon, na makita, Lord, ang tunay na success ay relasyon sa iyo. Hindi gaano karami ang aming bank account, hindi gaano kalaki ang aming mansyon, hindi gaano karami nakapark sa aming garahe, but kung gaano kalalim ang relasyon sa iyo, what good for a man to gain the whole world and yet forfeit his soul. Kaya Panginoon, tulungan niyo kami to have a relationship with you more than anything. Ang mga kababayan namin nasisilaw sa kayamanan, nasisilaw sa karangyaan, nasisilaw sa kapangyarihan. Lord, buksan mo ang kanilang mga mata at isipan. Na at the end of the day, hindi sila masasalba ng posisyon nila. Hindi sila masasalba ng kayamanan nila. Ang relasyon lamang sa iyo ang magsasalba sa amin sa eternal death na magdadala sa amin sa eternal life.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.